Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. At sa araw na ito, may pag-uusapan tayo na napakahalaga upang makamit nyo ang tagumpay at swerte sa buhay. Alam mo ba na bawat isa sa atin ay may mahalagang mantra na pwedeng paulit-ulit mong bigkasin para maabot mo ang ninanais sa buhay? Nagsisilbing makapangyarihang kataga ang salitang iyon na nagiging proteksyon mo sa iyong isipan at nagpapalakas sa iyong kakayahan na abutin ang mga nais mong mangyari sa iyong buhay, partikular ang tagumpay. Ang mantra ay may kahulugan na maaaring magrepresent ng ating mga iniisip o mga bagay-bagay sa ating buhay na gusto nating gawin o baguhin. Ang pagkakaroon ng mantra ay makatutulong upang magkaroon tayo ng focus sa ating enerhiya at upang mabigyang atensyon ang mga nais natin sa ating buhay. Ang bawat zodiac sign may dapat na malaman kung ano ba ang dapat gawin upang maabot mo ang iyong pangarap sa taon na ito ng twenty twenty-four. Sa totoo, ang bawat sunshine ay nagtataglay ng basic characteristics na nangangailangan ng improvement. Kaya mainam na doon tayo magsimula. Ang kapangyarihan o pagiging epektibo ng mantra ay nahati sa dalawang bagay. Ito ay ang pagbigkas ng paulit-ulit. Ang pagsasabi sa iyong sarili ng isang bagay na gusto mong mangyari sa iyong buhay ay maaaring gawin sa araw-araw o kahit na ilang beses sa loob ng isang araw.
Magbibigay ako halimbawa. Halimbawa, nais mong makamit ang swerte sa buhay. Paulit-ulit mong sabihin kung ano yung nais mo. Sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagbigkas nito sa iyong sarili, ang salita at ang kahulugan sa likod nito ay nagiging makapangyarihan at makakatulong para magtagumpay sa mga nais na pagbabago. Narito ang ilang mantras para sa bawat sunshine na maaari niyong maging gabay. Pero maaari ring gumawa ng sarili mong mantra kung saan kayo mas magiging komportable. Yung mantra po, yung pagbibigay ng paulit-ulit na salita sa nais nyo. Tandaan lang na ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng focus para matiyak na magiging successful kayo sa pagtupad ng mga ninanais nyong tagumpay sa taon na ito ng Year of the Dragon o twenty twenty-four. Pakinggan ang bawat zodiac sign na nakakasakop sa iyong kaarawan. Dito ay ibabase natin kung paano kayo magtatagumpay sa taon na ito. At nariyan ang katagang pwede ninyong paulit-ulit na bigkasin upang magkaroon ng kapangyarihan at kaganapan sa inyong buhay. Aries.
I will put others first.
Bilang first sign na sa zodiac, natural na sa isang Aries ay pagkakaroon ng me first mentality o ang attitude na I me, mine. Dahil na rin sa kanilang pagiging selfish, ay madalas tuloy silang mapulaan kahit na ng mga taong nagmamahal sa kanila. Kung ikaw ay isang Aries na nasa ganitong sitwasyon, mainam na simulan ngayon, taon na ito, o ngayong Chinese New Year, katatapos ang, ang pagbigay ng halaga sa mga tao sa iyong paligid. Hindi naman ito nangungahulugan nakakalimutan mo na ang iyong sariling goals at plano. Sapat na ang maging sensitive o pangsasalang-alang sa damdamin ng ibang tao na nakapaligid sa iyo. Lalo na doon sa mga taong bahagi ng iyong buhay ay lubhang mahalaga sa iyo.
Para sa pagbabago, isa-isang tabi muna ang iyong pansariling kapakanan at pagtuunan mo naman ng pansin ang kapakanan din ng iba. Sa pamamagitan ng pagiging mapagbigay sa iba, sila ay automatikong maghahangad na maging matagumpay ka sa lahat ng iyong nais. Di ba't napakasarap sa pakiramdam kung alam mo na ang iyong mga kaibigan at mahal sa buhay ay katuwang mo sa pag-abot ng tagumpay? Taurus.
I will forgive and forget.
Hindi madali para sa isang Taurus ang magpatawad at lumimot bilang simbolo ng hindi pabago-bago ang isipan. Isa ito sa katangian na mapagmamalaki nila. Matatag ang mga ideya kaya kapag nakaplano na ay asahang paninindigan niya yon. Nakipirmi siya sa bagay na alam niyang magkakamit ng tagumpay. Kaya kahit na kulitin sila, asahan na hindi sila bibitaw sa kanilang plano. Paninindigan nila yon. Nakapirmi sila sa bagay na alam niyang tama at ito ay patutunayan niya. Hindi pwedeng mabali ang kanilang mga plano at ito'y hindi makakaila sa kanilang pananalita. Pakikipag-usap at pakikitungo sa ibang tao at maging sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Pero kung susubukan nila na buksan ang isip sa mga bagong bagay at idea, ay matutuklasan nila na hindi naman pala ganon kahirap ang magpatawad at lumimot. Subukang tingnan ang mga bagay-bagay sa ibang perspektibo at lalong lulutang ang katangian nila na mapagmahal. Madalas na ang mga Taurus ay pinupuna ng iba dahil sa pagiging matuwid sa sarili. Feeling perfect, sabi nga ng iba. Kaya madalas ito ay madalas o madalas na kritisismo sa kanila ng ibang tao.
Kaya kung ikaw ay isang Taurus at hindi ka pabor sa mga pinagagawa ng isang loved one sa buhay nito, o kung sa pakiramdam mo ay mali ang desisyon ng isang taong malapit sa iyo, iwasan mong magkomento at huwag silang pangaralan. Maaring mag-suggest pero dapat ay sa paraang hindi mo sila hinuhusgahan. Hindi rin dapat ikagalit kung hindi sila mapasunod sa iniisip mong makabubuti sa kanila. Sikaping pairalin ang lawak ng pag-unawa at magugulat ka sa kakaibang kasayahan na idudulot nito sa iyo. Gemini.
I will practice patience.
Madaldal ang mga Gemini, madaling ma-excite at puno ng buhay. Pero kung minsan may tendency na maging O A, labis din kung mag-alala kapag may problema, dahilan para mabahala ang mga taong malapit sa kanila. Parating nagmamadali at tila may hinahabol ang mga Gemini. Lagi silang busy at walang oportunidad na pinakakawalan. Pero kung minsan kapag hindi na kaya ng schedule nila, wala silang choice kundi palagpasin ang isang oportunidad. Bagay na nagdudulot sa kanila ng matinding frustration. Kilala rin ang mga Gemini sa kawalan ng tiyaga na lalo pang nakakadagdag sa dati nilang nararamdamang stress. Ito ang dapat na tandaan ng isang Gemini, ang matandang kasabihan na ito.
Patience is a virtue.
Sapagkat sa pamamagitan ng pagiging matyaga ay ma-improve ang kanilang disposisyon at mabawasan ang kanilang stress. Turuan ang sarili na maghinay-hinay. Makatutulong ito, sabi nga, matutong pansamantalang tumigil, langhapin ang sariwang hangin. Sa ganitong paraan, mas mai-enjoy nyo ang buhay.
Cancer.
I will learn to let go.
Ang babae at lalaking Cancer ay sobrang emosyonal. Mahigpit silang manguyapit sa mga alaala, lalo na yung naging parte ng kanilang childhood. Positibo man o negatibo, basta't bahagi ng nakaraan ay paulit-ulit nila itong binabalikan sa alaala. Bagay na hindi na rin healthy kung minsan lalong nakaapektuhan nito ang kanilang kasalukuyang sitwasyon. Ang hindi kagandahang mga memories, kung paulit-ulit binabalikan sa isip, ay nakapagdudulot ng pait at lungkot. Kailangang matutunan ng Cancer na iwaksi ang mga nakaraan para mapaghilom ang sugat. Hindi lang ito applicable sa malulungkot na memories dahil maging ang masayang memories ay maaari ring makasira dahil sa ginagawa tayo nitong idealistic. Ang pag-uukol ng sobrang atensyon sa mga bagay na nangyari na ay pumipigil sa atin para makita ang kahalagahan ng ngayon. Leo.
I will develop humility.
Ang Leo ay sign na sumisimbolo ng romance at kanilang pagiging malikhain. Bilang fire sign, may tendency sila na maging mayabang, maingay at sobrang bilib sa sarili. Dahil masayahin kaya marami pa rin ang naakit sa kanila. May pagka makasarili rin ang Leo at walang iniintindi kundi ang pansariling kapakanan. Mapagmalaki sila at mahilig magbuhat ng sariling bangko kapag may na-accomplish. Wala naman silang nakikitang mali dito dahil para sa kanila, nagsasabi lang sila ng totoo. Wala naman talagang masama sa pagsasabi ng totoo, pero di hamak na mas mainam kung sa halip na ipagmalalaki, ipagmalaki ang tinamong success ay may mga paraan, hirap at struggle na dinaanan ang iyong ikukwento sa pagsasabihan. Sa ganitong paraan ay hindi mayabang kundi humble pa ang magiging dating nyo at sigurado pang kapupulutan ng aral ang mga karanasan na inyong ibabahagi sa iba. Sigurado rin na mas marami pa ang maakit sa iyo.
Virgo.
I will see the big picture.
Mahilig sa maliit na detalye ang mga Virgo, kaya madalas ay nakakalimutan na sila ang mas malaki at importanteng isyu sa kanilang paligid. Kung minsan interesado pa sila sa mga nangyayari sa kanilang kapitbahay o kasamahan sa hanap buhay kaysa kaganapan sa bansa. Hindi naman natin sinasabing mahilig sila sa chismis. Siguro lang ay medyo kulang sila sa imahinasyon. Kaya pinahalagaan nilang pagtuunan ng pansin ang maliliit na bagay. Ganito rin sila pagdating sa pag-abot ng nais silang marating sa buhay. Mas pinipili nilang mag-focus sa maliliit na bagay samantalang kung tutusin ay higit pa dito ang makakaya nilang gawin. Libra.
I will trust my own instincts.
Isa sa mga characteristics ng Libra ang pagiging mapagbigay. Pag-ugali niya, mapagbigay. O nagbibigay ng kasiyahan sa ibang tao sa pamamagitan ng kanyang pagtulong. Kilala sila sa pagiging mabait, magalang, at mabuting maksama o pakikisama. Ayaw na ayaw nila ng komprontasyon. Dahil sa ugali nilang ito, kaya mas gusto nilang dumedepende sa advice ng iba kaysa sundin ang naiisip nilang solusyon sa sarili nilang problema. Maraming astrologers ang pumupuna sa kawalan ng mga babae at lalaking Libra ng kakayahang magdesisyon para sa kanilang sarili. Madalas ay hindi sila sigurado sa gusto nilang gawin. Malimit nilang tanong sa sarili ay,
Should I, shouldn't I, what if I do, what if I don't?
pero maiiwasan ito kung matututunan lang ng Libra ang pagtiwalaan ang sarili nilang instinct. At ito ang mga salitang dapat nilang ulit-uliting sabihin sa kanilang sarili.
I know who I am, and I trust what I think.
Scorpio.
I will have a grateful heart.
Malalim ang pagkatao ng mga Scorpio. Importante sa kanila ang power dahil ito ang nakikita nilang paraan para makuha ang mga gusto nila sa buhay.
Isang pakikidigma ang tingin nila sa buhay at kahit nahihirapan, enjoy sila sa kanilang pagsisikap na makamit ang kanilang nais abutin. Matindi magtrabaho ang mga Scorpio. Sa sobrang kasipagan, hindi nila namamalayan na nasa sacrifice na pati libre nilang oras na dapat sana ay ginugugol nila sa piling ng kanilang mga mahal sa buhay. Walang panahon sa good time ang Scorpio at mas importante sa kanya ang pag-abot ng ambisyon. Pero may tendency na pagsisihan niya sa kalaunan ang sobrang devotion sa trabaho kapag hindi nangyari ang kanyang inaasahan. Hindi ito tamang attitude. Dapat matutunan ng Scorpio na i-develop ang pagkakaroon ng sense of gratitude para sa ibang bagay na mayroon na siya dahil makatutulong ito para ma-improve ang kanyang moral at spiritual. Hindi tamang kalimutan ang iba pang importanteng aspeto sa buhay para lamang sa pangarap na gustong makamit. Mas magiging masaya kung matututo kang magpasalamat sa mga blessings na nasa iyo. Alalahanin ang kasabihan na
We can't have everything.
Sagittarius.
I will see the green in my own backyard.
Mahilig mag-travel ang mga babae at lalaking Sagittarius. Natural sa kanila ang pagkakaroon ng restless nature. Wala silang kapaguran sa paghahanap ng new horizons at mga bagong karanasan. Dahil na rin sa kanila, sa dami ng kanilang narating at naranasan, hindi na sila madaling masatisfy. Pati isip nila ay mahilig maglakbay. Isa ito sa maituturing nilang best and most fascinating traits. Pero hirap sila na i-appreciate ang kung anumang magagandang bagay na mayroon sila ngayon sa kanilang buhay. Wala namang masama kung maghangad tayo ng higit pa sa ating buhay o kung maghanap tayo ng mga bagay na iba sa ating nakagisnan. Pero kung hindi natin maitututunang i-appreciate ng buong puso at kaluluwa ang mga bagay na meron tayo, mahirapan tayong i-master ang shining ng totoong kaligayahan.
Kung gusto nila na maging masaya sa tunay na kahulugan ng salitang ito, dapat pag-aralan ng Sagittarians na ipagpasalamat ang mga blessings na mayroon sila ngayon. Pwede namang gustuhin ang mga bagay na wala tayo nang hindi kailangan i-ignore ang mga bagay na nasa atin na. Capricorn.
I will think happy thoughts.
Malulungkutin ang Capricorn? Masyado silang seryoso sa buhay. Mahusay naman sana ang kanilang sense of humor, pero iilang tao lang ang nakakakita nito. Yun lamang malalapit sa kanila. Sa iba, lalo na sa kanilang hindi nila ka-close, malamig ang kanilang treatment. Hindi madaling maging komportable o komportable sa Capricorn at kahit kasamaan sa trabaho o kapamilya ay naiilang sa kanila dahil madalas ay masyado silang formal. Bagay na lumilikha ng distansya sa pagitan nila ng mga kasamaan at kahit mismong sa mahal nila sa buhay. Capricorn, panahon na para baguhin ang ganitong attitude. Maaaring magsimula sa pamamagitan ng pag-iisip ng masasayang bagay. Hayaang maging ebidente sa lahat ang pagkakaroon mo ng sense of humor. Alalahanin mo na ito ay isang gift na hindi lahat ay binibigyan nito. Huwag mag-alala na baka ikagulat ng iba ang bigla mong pagbabago. Ikagugulat nila, simula, pero na ikatutuwa nila ito at mas magugustuhan ka nila o mas magugustuhan ka dahil dito. Posible pa nga na lalo kang maging successful kung hindi ka masyadong magseseryoso. Aquarius.
I will follow my heart.
Matalino at mapanuri ang Aquarian. Magaling sila mag-solve ng mahihirap na problema. Hindi sila mga emotional at lalong hindi sila naniniwala na dapat pairalin ang emosyon pagdating sa pagdidesisyon. Ang Aquarius ay fixed air sign at sobra ang panini- paniwala nila sa power of reason. Para sa kanila, lahat ng kaganapan o aksyon ay dapat may dahilan. Pangunahin, pangunahin sa kanila ang common sense at pangalawa lang ang feelings. Pero nakakalimutan yata ng Aquarians na kung minsan ay may mas maasa ng intuition o emotion na kung minsan ay epektibo kapag hinayaan natin ang puso kesa sa isip na magdesisyon.
Malaking hamon ito para sa Aquarians dahil hindi sila nasanay sa emosyon na pinairal pagdating sa mga bagay-bagay. Pero sa sandaling mapatunayan nila ang kapangyarihan ng kanilang kutob at kung gaano ito kaepektibo, ay siguradong mababago ang kanilang pananaw. Hindi rin dapat mag-alala ang Aquarians na baka mahina ang maging dating nila kapag pinairal nila ang kanilang emosyon sa pagdesisyon. Dahil dito, lalo silang hahangaan at magbibigay ito ng bagong dimension sa kanilang personalidad. Pisces.
I will not ask why.
Sa lahat ng sign sa zodiac, pinaka-spiritual ang Pisces. Sila ang tipo na laging naghahanap ng malalim na sagot sa lahat ng tanong. Madali silang maapektuhan ng mga kaganapan sa kanilang paligid. Kapag may naganap na anumang sa kanilang buhay, masaya man o malungkot, swerte o malas, hindi nila ito tinatanggap. Why is this happening to me? Ang palagi nilang tanong sa sarili, parati silang naghahanap ng dahilan. Naniniwala sa karma ang Pisces. Sa kanyang pananaw, bahagi na ito ng pang-araw-araw niyang pamumuhay. Kapag may hindi magandang nangyayari sa kanya, iniisip niya na bunga ito ng hindi magandang nagawa niya sa kanyang nakaraan. At kapag sinuwerte naman, iisipin niya kung ano ang magandang nagawa niya in the past. Bagay na hindi na rin healthy kung minsan dahil bukod sa nakakapagod ang laging paghahanap ng sagot, ay hindi naman talaga ito nakatutulong lalo't sa ayaw man o sa gusto nating mangyari at mangyayari ang dapat na maganap. Hindi tama kapag masamang nangyari ay isisi natin sa ating nakaraan. Kung minsan, kung meron mang dapat gawin, yun ay sikaping matuto mula sa mga negatibong sitwasyon na dumarating sa atin. So yan po, medyo mahaba-haba ang ating tinalakay. Sana po kahit paano nakapagbigay tayo ng gabay o isang mantra na magtutuwid o magdadala sa inyong tagumpay sa mga susunod na panahon.
Salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Ang inyong pong lingkod, si Zhalir Jaila. Mag-subscribe lang po kayo at pindutin ang button bell nang sa ganoon lagi kayong maging updated. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Oops, teka lang, may schedule po pala tayo sa darating na March eighteen dyan sa Tacloban City. May schedule pa tayo ng punsoy dyan. Sa mga nais na magpapunsoy dyan sa Tacloban, nariyan po ako sa March eighteen, twenty twenty-four. Magkita-kita po tayo dyan para sa isang pagpupunsoy. Sige po, hanggang sa muli. Salamat po.